Hola mga friendship! So kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng dumagsa sa aming Grand Reservation Day sa My City Homes, Kaya Row House. Natutuwa po kami dahil napakadami po nating natulungang magkabahay. Marami po tayong mga O F W and locally employed. No? Yung mga salary po ay uh, mga nasa thirteen thousand to twenty-two thousand kada buwan. Eh, nagkaroon po sila ng bahay na nasa four hanggang five thousand lang kada buwan. Dati mga friendship, nung kami eh, bata pa, ang bahay namin ay yung tagpi-tagpi lang dyan sa may Marikina. Nangungupahan lang kami ng aking ama't ina. Ang tatay ko po ay jeepney driver at ang nanay ko ay housewife. Sabi ko, parang hindi kami magkakaroon ng bahay kasi unang-una, boundary lang yung tatay ko, tapos kulang pa yung pang-araw-araw namin. Tapos meron kaming same client yesterday na same yung kanyang thought na siguro hindi na ako magkakabahay. Pero dahil meron tayong affordable housing, nagkaroon sila ng chance na matupad yung pangarap nilang bahay at lupa na nakapangalan mismo sa kanila. Yung titulado, yung matatawag mo sa'yo at the end of the day. Kaya para po sa mga home buyers namin kahapon, maraming maraming salamat po sa tiwala sa B D D R. Talaga naman pong umaapaw ang aming kaligayahan na natulungan namin kayong magkabahay. At para po sa mga nag-iisip pa, meron pa po tayong last ten units, sampu na lang po ito. Sa murang pabahay or pinakamurang pabahay natin sa Cavite, sa Naic, Cavite. Ito po ay three thousand lang ang reservation fee at ang kanyang kailangan para ma-reserve ang unit ay two government I Ds and one month payslip. Kung gusto nyo na rin po magkabahay at next year ay magpasko sa inyong home sweet home, i-message nyo na po kami. Malay nyo naman friends, kami na yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Antayin ko yung message nyo ha. Bye!